Hello mga Mima! Kamusta? Welcome to my mini vlog! For today's episode mga Mima ko, samahan niyo ulit kami sa aming panibagong kaganapan ngayong araw. Let's go! Magluluto lang pala ako ng lugaw dyan mga ma dahil ayan talaga ang kinikrave ng mima nyo. Ayan na nga din pala ang dinner namin mga ma. Anyways, nagprito nga lang pala ako ng bawang dyan pang toppings mamaya. Hindi na nga din kami nakabili ng dahon ng sibuyas dyan mga ma. Paano ba naman kasi kaming dalawa lang ang kakain ni Papi ng ganon kung sakali. Kaya naman hindi na namin binili. At ayan, habang nagluluto nga ako, eh inoff nga ni Kuyang ilaw dyan mga ma. Ganyan nga kalala ang mga junakis ko mga mima ko, kaya naman laging naka-dragon mode ang mima nyo. Charot!
Upload niya kaya. Tignan nyo naman. Tignan nyo yung itlog ko. <laughs>
O diba, dalawa lang sila niyan pero napakaingay at ang gugulo nila. Tapos yung binalatan ko nga ang itlog, eh buti na lang at may natira pa, naksyuta. Anyways, nang makaluto na nga ako dyan mga ma, eh kumain na din kami. Talaga namang craving satisfied ang mima nyo for today's video, chares. Kinabukasan na nga yan mga mima ko at habang natutulog nga ang dalawang bulinggit, eh nagtupi naman ako ng damit. Hindi ko pa kasi tutupiin yan mga ma, eh baka maubos na lang yan sa may sampayan, naksyuta. Wala din kasing tigil ang ulan mga ma, kaya naman ngayon ko lang yan natupi. O diba, kakatapos ko lang magtupi dyan at umulan na naman. Fast forward mga mima ko at ayan, nakapaglaba na ako't lahat-lahat pero hindi pa din sumisikat ang araw, naksyuta. Kung mapapansin nyo nga mga ma, eh, iba-iba ang damit na suot ko dyan. Paano ba naman kasi iba't ibang araw ko din shinoot yan, kaya pinag-isa ko na lang. Anyways, dumating na nga pala ang parcel namin ni Paps, kaya naman samahan nyo akong buksan ng mga to.
Ito mga te, yung mga buto na itatanim namin dito. As in, tatanim kaya, ayun. So, it's pechay, siling pula, siling green, purple, yung mahaba.
O siya, ayun lang muna. Thank you for watching!